Komento ko lang dun sa ano, ah, viral video ng isang gwardiya at dun sa ah, Sampaguita Girl, no. Ah, dun sa mga netizen na maraming komento, no, momento, dun din sa mga magulang at sa mga gwardiya, maging babala rin to, no, sa inasal ng gwardiya, sa ginawa ng gwardiya, at syempre dun sa ginawa rin ng ah, Sampaguita Girl. So wala tayong ano dun, ano, na hindi natin alam ang buong istorya, eh, buong pangyayari, kaya yun, ah, hindi na natin alam kung ano yung panig ng gwardiya kasi hindi naman natin na alam kung ano ang punot dulo. So babala sana to dun sa mga, unahin ko dito sa mga ano, sa Sampaguita Girl, no. Maging ano sana to, ano, ah, babala sa mga magulang, no, ah, na baka kasi ano, dahil sa yung iba pinupuri, pinoprotektahan ng ibang mga nagkokomento, lalo na yung mga sikat na vlogger, no, na pinupuri yung ah, bawat isa. So hindi naman natin alam kung anong nangyari, totoong nangyari. So magisa ng babala sa mga kabataan kasi baka ang mangyari nito, ah, para sa mga kabataan, ah, lumakas ang loob, no, tularan yung bata, no. So yun, wala namang problema doon sa pagtitinda, pero sana maging babala sa mga magulang, no. Ah, alamin sana yung limitation, no, yung lugar, ilugar sana yung pagtitinda, ilugar kung ano yung dapat pagtindahan. Alamin kung saan yung mga bawal na lugar at ah, hindi pwede magtinda kasi yun yung nagiging ano problema, no, naging problema kaya nagkaroon sila ng alitan ng gwardiya. So sana maging babala sa mga kabataan at pati na rin sa mga magulang talaga, sa mga magulang talaga dapat. Ah, kung ganun man ang ginagawa ng mga anak, mga bata, so ipala, ipaalala pa rin sana natin kung saan lang tayo po pwede o saan ang dapat na magtinda para nang sa ganun maiwasan na rin yung ah, mga ganyang insidente. Kasi kung ah, puro puri ang gagawin na lang ng komento ng bawat isa doon sa bawat side, so baka mamaya ang mangyari doon sa ibang mga kabataan, tularan, no? Tularan noong mga ibang bata na okay lang palang ganito, ganyan. So dapat ano, ah, maging ano din tayo, ah, mapanuri sa mga komento nating inilalabas. So ayan, napagawa ako ng ganitong reaction ko dahil yun nga, baka ini ano sa ano ko, palagay ko baka maging ano, ah, ano pa to sa mga ibang mga bata. So baka maging inspirasyon nila na pwede palang ganun, na okay lang ganun, di ba? So ayan guys, ah, sana sa mga magulang, no, kung ganun man ang ginagawa ng ating mga anak or yung inyong mga anak nagtitinda, so dapat ituro din natin kung ano yung ah, kung saan lang pwede, kung saan lang dapat, nang sa ganun, so maiwasan ang ganyang pangyayari. Doon naman sa mga gwardiya na ano, ah, kailangan din ng maayos na pagtrato, no. Alam natin na bawal, sinusunod lang ng mga Gwardiya natin yung kanilang mga trabaho alinsunod sa sa kanilang management o pinagtatrabahuan kung ano yung mga regulasyon, ah, dapat gawin din natin ng maayos. So ah, para sa akin, no, sa babala sa mga ibang mga gwardiya, kung ganun din naman, so pakiusapan tapos dalhin na lang doon sa opisina or doon yung mas nakakataas, yun ang mas maganda magpaliwanag para nang sa ganun na uh, maprotektahan din yung trabaho ng gwardiya kasi alam naman natin na trabaho lang sa kanila. So ang magandang gawin, no, ipagbigay alam sa mas nakakataas, maiwasan ang insidente nang sa ganun uh, maging peace tayo. So ayan lang mga idol, salamat.